Sa aking mga kabata. Kapagkat ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salita, kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha ng kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa, katulad ng inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang Poong maalam tumingin, siyang naggawad nagbigay sa atin. Ang salita natin tulad din sa iba na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawala'y dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa nung dakong una.